Ang nakakaantig na kwento ng lolo-lola na magsasaka, na nakapagpatapos ng apo sa kolehiyo. Ito talaga ang magpapatotoo, na kahit anong hamon sa buhay at kapos ka man ay maaari ka pa ring maging successful balang araw, maaari mo pa ring makamit ang iyong pinapangarap, basta may tiyaga may nilaga, ika nga sa kasabihan pag may gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Sa panahon ngayon na talagang mahal na ang mga presyo ng mga bilihin, marami din ang di na nakapagtapos ng kanilang pag-aaral dahil mas pinili na lamang ang mamasukan o magtrabaho para makatulong sa pamilya. Pero ibahin mo ang kwento at katatagan na ipinamalas ng lolo at lola na magsasaka na nakapagpatapos ng kolehiyo dahil sa kanilang pagsisikap, o mantig nga sa puso ng mga madlang netizens, ang post na ito ni J. Mark Maniquez Espartero, na nakapagtapos ng kolehiyo, dahil sa pagsisikap ng lolo at lola niyang magsasaka. Sa Facebook post na ibinahagi ni J. Mark kamakailan, ibinahagi niya ang mga larawan at nakakaantig na video, kung saan makikitang pinuntahan niya ang lolo at lola niya sa bukid habang suot pa rin ang toga. Ayon kay J. Mark, hindi raw nagawang pumunta ng kanyang lolo at lola sa graduation ceremony niya, dahil hindi na raw kayang magbiyahe ng mga ito, kaya naman, nangako raw siya sa sarili na pagbalik niya ay magpapapicture siya sa dalawang taong naging bahagi ng tagumpay niya, at naabutan niya raw sa palayan ang mga ito. Caption pa nga niya sa kanyang post, "To my very supportive Lola and Lolo, Mang, Pang, thank you so much for always supporting me, even sometimes wala jud tungod sa kawad on, pero it's okay, nalampasan raman gihapon tabang sa Ginoo, I love you both." Maraming madlang netizens naman ang nagpaabot ng pagbati, hindi lang para kay J. Mark kundi pati sa lolo at lola nito. Narito ang mga ilang komento mula sa mga netizens: "Grabe hilak na ko sir, congratulations po especially to your parents, I don't even know who you are, but you really touched the so many people, really can't hold back my deepest emotion, nakarelate gyud ko kay ing ani pod life, sa akong family long time ago. Congratulations and God bless you on your new journey, heading to land for a brighter future, good luck to your next journey, their happy hearts made your hustle even more worth it." Sa panayam sa kanya ng ilang social media platform, napag-alaman na ang lolo at lola na raw ni J. Mark ang nagpalaki sa kanya simula nang iwan siya ng kanyang mga magulang. Napag-alaman din na senior na ang mga ito. Ang kanyang lolo Marcelino ay seventy-three years old habang ang kanyang lola na si Martel Iana ay seventy-two years old naman. Kwento pa ni J. Mark, "Natatandaan ko po nine months pa lang po ako iniwan ng aking mga magulang sa aking lola at lolo." Hindi rin daw niya alam ang tunay na dahilan kung bakit siya iniwan ng mga ito. Nabanggit din niya na marami silang magkakapatid sa bilang na walo. Nagpaabot naman ng mensahe si J. Mark para sa mga kabataang pinanghihinaan ng loob sa buhay at pag-aaral. Mensahe pa nito, dapat huwag mawala ng pag-asa kahit ano pa ang estado sa buhay, hindi dapat susuko, dahil kung susuko ka sa hamon ng buhay, ikaw pa rin ang talo, kaya hanggat kaya laban lang sa buhay, at huwag mawawalan ng pag-asa. Dagdag pa niya, hindi magbibigay ang Panginoon ng pagsubok kung di mo kayang lagpasan, isa lang tandaan, no matter it takes, Keep fighting, because God always be there for us." Samantala, nagtapos nga si J. Mark sa Davao Oriental State University, sa ilalim ng programang Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management.